Yan, magandang hapon sa inyo mga kababayan ko. At di ngayon makapalaot at ang daming mga yabat dito sa aming lugar. Sari-saring mga dala ng baha galing sa kabundukan. Yan, kung mapapansin nyo, hindi makakaraan ng aking bangka. At tambak ang kawayan, mga puno, sari-sari mga bro. Yan, pati dyan sa karagatan, ang dami pang nakalutang. Nga ngayon dumating yung mga dala ng baha sa mga lugar ng mga inulan. Yan. Pagmamasdan nyo, kita yan ang mga basura yan oh. Yan oh. Ang lalaki ng ibang puno ng kahoy. Yan. Ang lalaki ng kahoy na mga dumagsa yung anong iyon, yung natanggalan ng balat. Ang haba. Ay, yung aking barahan na harangan. Hanggang doon ang basura. Hanggang doon, kung mapapansin nyo, hanggang doon. Yan. Hanggang din doon sa kabila. Ngayon dumating yung mga dala ng baha sa iba't ibang lugar. Dinala sa karagatan. Ngayon dumagsa dito sa aming lugar. Amihan na kasi mga bro. Yung galing din sa area na yan, sa area ng mga Batangas na yan, sa kabila na yan. <coughs> Dito na ang bagsak sa aming area kasi amihan na. Yan. Hindi ako ngayon makapagbaba ng bangka at dami nakaarang ng mga kawayan, kahoy. Paano tayo nito? Yan. Di makapaglaot. Yan. At daming imisin. Grabe. Tinutuneladang mga kahoy at kawayan ang dumagsa dito sa aming lugar. Grabe, ang lalaki ng kahoy mga bro. Yeah? Oh. Ang lalaki ng kahoy. Yung mga padaos-usan dodoy, kunin mo at itaas mo at baka pag lumaki ang tayo, makuha. Grabe. Ay, hanggang doon mga bro. Yan, nananabihan na yan. Puro yabat yan. Yan. Yan, may tao sa barko ya. Kaway, kaway, kaway dyan. Para makita ka. Yan. Okay, so alright. Yan, mga tripulante sa barko.
Titingnan ko din doon sa unahan mga bro kung gaano rin karami ang dumagsang mga sari-sari. Yan o, kita ninyo yan o. Yan o, yung kanilang lubid ng barko punong-puno na ng ano, ng mga kawayan. <laughs> Yan o, puro sari-saring dinagsa. Yan. Grabeng pagbasura. Pagdandaan ka dyan, doy, baka may mga pako. Are, lubid. Ang laki lubid, doy. Are, lubid, doy. Itaas mo din, doy. Kaya mo ka, are. Ang laki lubid, mga bro, gabinti. Oh, aring lubid. Yan. Ayan ay pag yan oh. Malaki pa sa ano niya. Oh, ang dulo mo ang ilagay oh. Ang dulo ilagay mo din eh. Yung dulo mo na. Yan. Tapos yung kabilang dulo naman. At iyan ay pag na ano nakalas, yung loob niyan mga bro, ayos pa. Yan. Taas mo lang. Ila, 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 ila. Ila, ila. Ila. Yan. Sige, ila, ila. Yan. Magagamit din yan mga bro, panali. Yan. Pag bangas-bangas nga ang labas mga bro, pero pag kinalas yan, ang loob niyan buo pa. Yeah. Titingnan din namin doon sa unahan, yeah. Puro ano. Yan. Ito. Sorban natin sa taas. Doon sa unahan, titingnan natin kung gaano karami rin ang basura din sa unahan. Ah, tingnan nyo mga bro, oh. Yan oh. Doon nagmula. Doon nagmula, paparito. Yan. Yan, paparito. Yan. Ang laki ng puno ng kahoy. Pwede nang pangaligi. Ay, ang daming kawayan. Nung isang araw dumaan ng bagyo sa iba't ibang lugar, pero ngayon lang dumating ang mga basura ditong nadala ng baha. Galing sa kabundukan. Wala talagang choice. Talaga ang bagsak ng mga bahang iyon na galing sa kabundukan dito talaga sa karagatan. Yan. Kaya hindi ngayon makalaot ang aking daungan ay barado ng mga kahoy at kawayan. Yan o, kung mapansin nyo, daming kahoy. Yan o. Medyo madilim ang ating ano, yan, yan. <laughs> Yeah. May nangawil mga bro. Hindi yata magkaigi. At ang daming <laughs> ano, basura. Maalon pa. Oh, kita na, mapansin nyo, tagawak ang alon mga bro. Amihan na kasi dito sa amin. Naghirap na uling lumaot. Abang na lang sa ano, kalma.
Grabe ang mga dumaang kalamidad sa ating bansa. Pero laban lang, talagang ganun ang buhay. Kung ano-ano mga dumarating ng pagsubok sa ating bansa. Kaya yung mga kababayan ko, mga dinadaanan ng mga kalamidad, pasiguro kayo dyan palagi, mga bro. Dito sa aming area, hindi man dumaan ng bagyo. Umambon-ambon lang na kaunti. Ngayon, sa ibang lugar na ano, na inabot, ngayon dumating yung mga baha na galing sa kabundukan, kaya ngayon dumagsa dito sa amin yung mga basura na yan. Sari-saring dala-dala ng baha. Yan o. Hanggang doon pa yan. At hanggang din doon sa baba roon. Yan o. Dami. Talaga ang buhay talaga. Hindi tayo ngayon makalaot, mga bro. Yan, mga bro. At nakalimot na ang tsinelas tabing dagat. Bago pa, mga bro. Oh. Yan. Kanan to, kanan. Magagamit to ng aking kanang na paa. <laughs> Hindi na bibili, mga bro. Ako, ilang taon na akong ano dito sa tabing dagat. Mahulog kayo dyan. Sa totoong kwento lang. Hindi ako nabili ng tsinelas. Pag ako gumala dito sa tabing dagat at nakakita ko ng tsinelas na okay pa, kanan. Ay, dala na yan, mga bro. Mamahalin pa naman tsinelas to. Yan o. Ayan, kung mapapansin nyo, anong tawag dito sa <laughs> tsinelas ito? <laughs> Oh, ayan doon, magagamit yan. Oh, okay. Yan, mga bro, at may aakyat din sa barko, yung tripulante din sa barko aakyat. Ay, hahawak kayo at medyo maalon. Yan, may pang-ulam na palang pinamalengke. Yan, alisto kayo. Yung inyong cellphone, ipasok nyo sa plastic. Yung iyong cellphone, ipasiguro ninyo. Ang lalaki ng alon. Nako, ay, maghanap muna kayo ng plastic, lagay ng inyong cellphone. At nako, ay talaga, wag nagmintis kayo dyan. Bukatot talaga kayo dyan. Ya, ya, ya. Ya, sige. Oh, hila dandahan. Yan. Ya, sige. Hila dandahan. Yan, yan. Ang lalaki kasi ng alon, mga bro. <laughs> Yan. Yan, ang taong barko na hinihila yung lubid. At papalapit naman yun doon. At may agdan, aakyat doon sa agdan.
Yan, yung kapitan na ang aakyat. Yan. Yan. Sige, dila! Dila! Yan, hinay-hinay lang ang dila. Yan. Yan. Dami talaga mga yabat, mga bro, hindi makalaot, arang ang aking bangka. Oh. Laking kahoy ng palutang-lutang na yun, oh. <laughs> Hapon na, may lumilipad pang ibon, lawin. Yan, palibhasa wala nang bagyo. Yan, nagkikita na ulit ang mga barko sa pier. Medyo may linggak lang ang karagatan at amihan. Yan, yung pangatlo na ang ano. Ayos na. <laughs> Na. Na. Doy, tanggal, Doy! Doy, tanggal yung kanila sabit. <laughs> Oh, dandahan. Tanggalin mo yung sabit. Dali! Tanggalin mo at sabit. Ah, wala na pala. Wag na, alis na dyan at mabasa ka. Lagot na pala ang lubid. Yan. Tapos na sila umakyat. Yan, hapon na. Nagbukas na ng mga ilaw ang mga pier, barko. Yan, pati dito rin sa mga tabi, buhay ng ilaw. Hintayin ko lang yung aking mga tropa. At papatulong lang ang pagtatas sa bangka. At ang taib kaya, mga bro, abot dito sa gabi. Abot dito ang taib yan, oh. Yung kanibil na yan. Ay, ang layo ng tatakbo na yan. Daming basura. Kaya ang bangka dapat makarating doon at baka arumbangin ng malalaking kahoy yan. Mga nakadapang iyan ang lalaking kahoy. Ay, masisira ang hanapbuhay yan. <clears throat> Lalaking kahoy. Hindi lang masyado maaninag at madilim na, pero ang lalaki.
Pati dyan sa kalautan, daming mga kahoy na mga sari-saring mga naglutang. Ang dagsa dito na sa aming area. At amihan na. Mga bro, at pinahila ko sa bata yung, oh, tama ka! Yung pinapadala ko doon yung lambat sa taas. Diyan na lang. Tabi. At baka mapuno ng basura. Diyan mo na lang sa tabi at babadaw sa sampayan. Doy! Mahulog ka dyan, umalis ka dyan. Tulungan mo si Tina, yung ate. At itaas nyo aring ano, baka abutin ng dagat, ha, mapuno ng basura ito. Ya, bilang, bilang. Dala doon sa may una na yun. Bilang. Yan, bilang, yan. Sabay kasi. Yan, sabay-sabay. Bilangan mo kasi, bilang. Sige, mga bro, at hapon na, madilim na. Yan, shout out po sa inyo lahat at ingat po kayo palagi saan man kayo sulok natin ng daigdig. Yan, at abang na lang po kayo sa sunod kong pag-upload. At maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo palagi. Yan. Maraming salamat.